Ito yung tatlong ginupitan ko. Sa ano sila nagka-office sila nagtrabaho. Ito yung si Kabayan. Saan kayo sa Kuwait?
Dito ako sa Rumaitia, taga Bicol ako.
Oh, lahat taga Bicol. Tapos ano masabi mo sa gupit ko ngayon?
Ah, very satisfied ako kasi matagal na talaga ako naghahanap ng gugupit sa akin. Wala naman ako makitang maayos maggupit. So, talagang hinanap ko siya. Talagang hinanap ko siya. Ay, ngayon nagkita na kami. Kaya very satisfied.
Oh. Oh.
Thank you, thank you.
I love you. Three times a day.
Oh, I love you too. Oh, more than two.
Aywa. Mwah. Oh, ito. Yung pangalawa na.
Thank you.
Ito, Japanese. Ay, kanya, halika, halika.
Ay, ah, kasama pa ba?
Ito pala siya from Philippines, ginawa kong Thailand.
Nako po.
Ito na naman siya, Philippines, ngayon Japanese. O, ano masabi mo sa gupit ko? Ay, ito pala, ang likod. Ah, ikaw man eh, imong likod, wala pagpakita ba?
Oh.
Yan, ang likod ng gupit.
Wow.
Tapos sa harap, guwapa.
Oh.
O, ito, ano masabi mo sa gupit ko?
Ba, ang ganda ate. Thank you very much. Satisfied ako kasi gumanda na ako.
Aywa, thank you. Mwah.
Sa ulitin, babalik kami ulit.
I love you three times a day. O, sa color. O, tapos, pangatlo na naman ito, si taga Bohol.
Oo.
Tara!
Kini ang super cute.
Di ara.
Super, super cute to.
O, tapos, sa likod.
Wow na wow.
O, sa harap.
Para siyang nakadlaw.
Ano? Ano masabi mo sa super sugod?
Ang masasabi ko, very satisfied ako kasi ang buhok ko ay super ganda at saka nagbabagay sa mukha ko.
Ay, ay.
Ah, ah, ilang taon ka na?
Ah.
Ngayon, dati 44 ko ngayon, sa totoo lang 24 ako ngayon.
Ah, yan, 44, ginawang 24.
24.
Ito, ilang taon ka na kabayan?
54, naging
Naging 54, ginawa ko siyang 22. Oh, oh, at least satisfied sila. Ito, ito, ilang taon ka na?
Yes.
58.
58, gawin ko siyang 38. Oh, di ba?
Wow, wow.
Malapit na kami. Malapit na kami mag pension.
Lapit na.
Magkano?
Wow.
Ate, magkano ba?
I love you. Thank you very much.
Te, magkano te?
Yay!
Candy?
Day, magsigaw sa mo.
Sige na, bye-bye.
Ano ka, ano ka, Ayos, day.
Uy, naman.
Yay! Thank you!
Yay! Thank you, thank you, thank you very much.
Yay! Thank you, thank you.
Kiss, kiss, kiss pa.
Uy, picture! <laughs> picture, day! Picture, day! Dali, day!